Good morning po mga ka-surprise surprise. Naka-standby lang po tayo ngayon for the sunrise. It is uh, December five, twenty twenty-four and um, around five thirty in the morning. Ayan. Matagal ko na pong gustong magkaroon ng sunset video pero hindi ko po siya lagi nakakatch. So, naisip ko po why not sunrise na lang, 'di ba? So, ayan po. Nandito po tayo sa Spring Residence po sa Bicutan area. And ayan, hinihintay na lang po natin ang sunrise. Mga ka-surprise surprise, fifteen minutes video lang po ito. So kung hindi man natin makatch yung sunrise, gagawa na lang po ulit tayo ng bagong video. But for now, since um, hinihintay pa naman natin siya, magbe-breakfast po tayo mga ka-surprise surprise. And um, ayan. Pag, from here naman nakita ko na makita natin na um, yung sunrise view dito. Sino bang makita? Ganito mga ka-surprise surprise. So from my view, ganyan. So ganun po mga ka-surprise surprise. Ay shoot! <laughs> So ayun po mga ka-surprise surprise, magbe-breakfast po tayo. And kahapon po ang naging breakfast po natin is, um, what do you call that? Um, seafood ramen. <laughs> Ngayon naman po mga ka-surprise surprise, beef. Ito po. Ito po, beef ramen ang breakfast po natin. And ayun. But before that, mananalangin muna tayo mga ka-surprise surprise. Ama naming Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat. Ama, salamat po sa agahan pong ito. Ama, makapagbigay po sana ng lakas ito sa amin sa araw pong ito, sa aming mga pangpersonal na gawain at sa mga Kristiyanong mga gawain. Amang Jehovah, ang panalangin pong ito, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Hesu Kristo. Salamat po. Amen. So, ayun, mag-breakfast na po tayo mga ka-surprise, surprise. <laughs> Mga nakakailang breakfast video na po ako dito mga ka-surprise, surprise sa Airbnb. And ayun nga, um, itong cup na to, it always reminds me of taking it easy. Yan, take it easy. <laughs> Pero ngayon po parang it's hard to take it easy <laughs> kasi nga po, inaabangan natin yung sunrise. So, para bang, para bang meron tayong oras pag ganon. So, <laughs> but it's okay guys, hindi naman tayo nagmamadali. Hindi rin naman natin pwedeng madaliin yung sunrise. <laughs> Yun. So, mag, let's do an ano nga, experiment, what do you call that? Social experiment. So, let, let's say walang, wala, hindi ako nagba-vlog. So, naghihintay lang ako ng sunrise, ganyan. So, ganito po yung magiging scene. So, so may, may, maybe I will not talk for two minutes. This is what you call a social experiment. Mm. Social experiment finish. Ayan, magsasalita na ulit ako. Ano to guys ha, bubuksan ko ito, pero nabuksan na po ito. Gift ko po ito dun sa friend ko. Hindi ko na po sasabihin kung sino to keep her anonymity. So ayun, nabuksan ko na po ito. Or nabuksan niya na po ito. Titingnan ko lang po ulit. I-experience ko lang po ulit. Ano po ito mga surprise, surprise. Gift ko po ito dun sa friend ko. And uh, ano po ito? Shawl. Sabi nga nila, shawl. Handmade po ito mga surprise, surprise. Um, or ano, hand embroidered. Ganito po siya. Ayan. Ganyan po siya. So parang feeling ko kung ako, super versatile ito. Pwede po ito sa beach. Pwede rin po ito sa elegant night out. Ganon. So let's say meron kayong, uh, let's say pag sa beach, di ba? O, edi gaganyan mo pag sa beach. O, gaganyan mo siya. Pero parang hindi na rin kita ito. Eh, ganito mo na, sa harap na. Eh, ganyan mo na. O. <laughs> And then, pag sa mga night out naman, ayun, parang pasweet ka lang na ganyan, mga surprise, surprise. Parang feeling ko nakakapayat ito, ganun. So talagang iaano mo lang, what do you call this? I, Tawag dito, i-feel mo lang na kunyari payat-payatan ka, <laughs> gaganyan na ako, surprise, surprise. Payat-payatan ako. <laughs> Ganun mga surprise, surprise, yung payat-payatan effect. Pero kung talagang super ano ka naman, what do you call this, yung talagang, um, extreme, uh, <laughs> what do you call that? Cons- conservative. Siyempre, hindi na nakaganyan. Kasi para ba ibinaba mo pa eh, di ba? Pwede mo namang iganyan mo na talaga. Iganyan mo na talaga, di ba? So, ayun. Mga tipong ganyan. Wala nang pa-shoulder. Wala nang pa-shoulder, mga ka-surprise, surprise. Hindi na po tayo magpapa-shoulder. Ayan. So, iganyan mo na talaga. Pas payat-payatan ka pa rin. <laughs> Payat ako. Anyway, whatever. <laughs> Mag- magbe-breakfast sana ako sa auto, pero wag na sa bakit baka makita ng friend ko sabihin, akala ko ba sa akin na yan? Bakit sa'yo pa rin? <laughs> Ayan, mga ka-surprise, surprise. <coughs> Natuwa po ako dito. Yan. It's very nice. Try nga natin, what if ano ako, mongha ako? Pwede ba ito? Parang hindi yata kasi masyadong, hindi naman loud yung color niya, pero kumbaga masyadong ano, yung takaw pansin. Eh di ba parang sa mga ano bawal yung ganun? Sa mga conservative talaga na Christian group, wag yung wag daw yung masyadong takaw pansin. O eh, eh sa ganun pa lang, oh, di ba? Kapansin-pansin na pag ganun ka lang, oh. Di ba may mga ibang tao na motion sensitive na konting mga galaw-galaw lang na ganyan, naiirita. Ako ganun, mga ka-surprise, surprise. Pag yung katabi ko, yung galaw ng galaw, may para bang nararamdaman mong gumagalaw siya ng gumagalaw. And not because gusto niya niyang gumalaw, ah, yung para bang kinakatch niya yung attention mo sa paggalaw-galaw niya. Ako, ay, irita ako sa ganun na para bang, bahala ka dyan kahit tumambling ka pa dyan, hindi kita titingnan. <laughs> Parang ganun mga ka-surprise, surprise. Ayan na mga surprise, surprise. I-experience na natin ang ano, sun. Experience na po natin ng sunrise. Kung meron na, wala pa yata. Basta dyan po yan sa direction na yan mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ano naman ang sunrise po, um, hindi naman natin siya makikita from the horizon kasi nga po nakita naman natin na it is blocked by, what do you call that? The toll gate, ayan. So, enough of this na kasi pambabae to. <laughs> Hindi sa akin pwede to. <laughs> So, ibalik na natin bago pa natin masira. Ayan, talagang ang saya-saya ko dito. Ang cute. Wow. Ano po siya, guys? It is a peacock design. Di ba peacock po yan? Ang ganda, no?
It's just amazing. Nakailang minutes tayo mga surprise, surprise. We are on our tenth. Ayan. ten minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. So, ayan. Sana naman makatch natin yung ano. Guys, namimiss nyo ba yung YouTube ano ko? Mug ko? Iba yung gamit kong mug ngayon. Pero enough of that muna. Ito munang beef ramen yung ano natin. Pag-focusan natin mga ka-surprise, surprise. Let's eat. Mm. Yung ano nga mga ka-surprise, surprise, itong beef ramen na ito, di ba usually mahal ang mga ramen, lalo na if it's from Korea. Pero kung gusto niyo po ng affordable ramen, iba pa po, mga ka-surprise, surprise, dun lang po sa mga hindi nakakaalam, ha? Iba pa ang ramen, iba pa ang noodle. So let's say yung mga Lucky Me, mga noodle po yun. Ang ramen po, iba po yung texture niyan, iba po yung pagkagawa niyan. So kung gusto niyo ng affordable na ramen, ito pong naka-pouch, naka-pouch lang ang bibili niyo na Nissin. You know, Nissin is a very well-known, um, Japanese brand. Sa kanila po yung, yung mga nasa styro na noodle, gano'n. Pero I think this is owned by ano, Robina Corporation na oh. Uh, Nissin Universal Robina. So ewan ko kung sa mga Robinsons na po ito. But anyway, so kung gusto niyo po ng affordable, there you go. Nissin Ramen. <laughs> Ramen for you. <laughs> Ayan, nakikita na po natin yung, nakita niyo na rin po kanina na di ba parang maliwanag na. So parang hindi ko po alam kung makikita talaga natin yung sunrise. Pero as of the moment, hindi naman po siya maulap. So ayun. Matabang itong, ito namang iniinom ko mga ka-surprise, surprise. Ano ito? Um, what do you call this? Milo. And napansin niyo mga ka-surprise, surprise, iba na yung mug ko ngayon from the la-, from the previous mugs. I mean, cup. Ano po kasi ito, um, bago po ito from IKEA, yung in-unboxing ko. Kung gusto niyo manood yung unboxing na yun, panoorin niyo po. And then, ayun nga, ipinare-prepare po namin for the guests. So, bago ko po alisin yung mga tarjeta and everything, ayan, why not, let's use it first, di ba?
So, ayan po. Ganito po yung itsura niya. So, I'm not sure kung okay nga yung ganitong hawakan. Siguro para sa may mga arthritis, mahihirapan sila sa ganito kasi di ba parang pag ano, paano ba pag may arthritis ka, baka hindi ka makagrip, gano'n. So, ganito po. Matabang po kasi hindi ko na-steer. Ito po, ano lang po ito, uh, Milo lang po ito. Hindi ko pa siya na-steer. Eh, ito pong pang-steer natin, eh, na-dip na po dito sa ano, na-dip na po dito sa ramen. So, pag in-steer ko po yun doon, maglalasang ramen. Pag ginawa ko naman, pag dinilaan ko naman pong ganyan, mapupunta naman yung laway ko doon. <laughs> Di ba? Pag ginanong ko naman tapos sabay, ano doon, steer doon. Ewan ko guys. <laughs> You know yung mga kaartehan na we've learned from, ano, from all those years. So, ayun. It is accumulated to us. Ganyan. Hmm. Yung technique po na naisip ko dito, since hindi ko siya ma-steer dahil sa kaartehan, siguro pag medyo konti na lang po, ayan, medyo i-whisk-whisk ko na lang pong gano'n, yung tawag dito, pa circle, circular shape na gano'n. Pag konti na lang po siya para hindi matapon, gano'n, i-ganon-ganon ko po siya, ayun. Or pwede rin magdagdag pa ako ng hot water para dumami ulit siya. <laughs> Ayun. fifteen minutes na yata tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan, naka fifteen minutes na po tayo. Puputulin ko na po yung video. Hindi po natin nakita itong sunrise. Siguro po it is within the next minutes pa. So ayan, ganyan pa lang po siya. Ganyan pa lang po siya mga ka-surprise, surprise. So ayan, from my view, ganyan.
So ayun po mga ka-surprise surprise, hindi ko na po papahabain. Um, gagawa na lang po ako ng another video pag nandiyan na po yung sunrise. So medyo siguro iaano ko na lang yun, for story na lang yun, ganun. Okay po, puputulin ko na po yung video.